Ayan, tugtong ng uh, ano, Estero sa uh, San Lazaro. Ah.
Pero San Lazaro.
Uh, Estero de San. Daming nahuli. Kinukuha yung mga kahoy, pwede pang uh, mapakinabangan panggatong. Estero, ano ito?
Re, ah, halong Recto po kasi ito eh.
Along uh, ano, Recto, uh, ano, San Lazaro.
Recto.
Yan. Kita po ninyo nung uh, yung uh, ano na ito. So, pagmasdan po ninyo. Ayan mga kababayan, no? At uh, wala tayong ano, uh, may mala malapit sa may Santa Cruz. No, halong uh, ano na ito, halong uh, Recto, yung uh, ano na ito, estero na ito, at uh, dami pa tayong mga kababayan nakatira dito. Yan. So ito yung uh, nasa likod ng mga building na mga dambuhala na ito. Anong estero ito, sir?
San Lazaro.
Ah, Estero San Lazaro ito pala.
Nandun naman sa kabila, ma Masangkay.
Ah, ah. Ito pala yung uh, Estero San Lazaro. Ayan po. At uh, dami pang uh, ano, naninirahan dito. And uh, kita po ninyo yung uh, ano, at uh, ito yung uh, dulot niya, no.
Ito nga eh, dapat dito, dito sa amin, sa kanila to eh.
Ayan.
Kaya inaharangan namin yun dahil sa amin malinis.
Para hindi maka ano doon. Oo.
Eh, itong basura to, galing sa kabila, pinapaanod nila dito. Kaya nga kami nagagalit.
Dapat may dapat may strainer kayo dito.
Uh,
Kahit na may screen yan dito, mapupuno ilalim ng tulay.
oo, pag oo.
Puno ng ilalim, dapat screen yan nandoon.
Oo.
Oo. Eh, ito sa amin, dito, lagyan namin ng screen yan.
Residente kayo rito, sir.
Hindi, presidente lang kami dito.
Residente kayo.
Ah.
Oo, tapos na sa amin naman nandun. Kung kami magtapon ng basura dito, yung basura namin, sala namin doon.
Oo.
Meron kami tagalinis, naglinis din doon.
Ah.
Eh, ito naman, dapat nito, basura doon sa kabila to. Dapat doon ito.
Dapat doon sa taas.
Oo, kaso nga pag naglinis nila, pinapalo, pinapalo sa ibang barangay.
Ibang barangay.
Bali iba na yung barangay doon.
Oh, iba naman yan.
Pero ah kadugtong ng uh, ano, Estero sa uh, San Lazaro.
Kalugto ng San Lazaro Street.
Ah.
Pero San Lazaro.
Uh, Estero de San Lazaro, no.
Kaya sabi nga namin, dapat,
Ayan. So, yan yung uh, concern ng uh, sa kabila.
Ibang, ibang, ibang barangay dito dito.
Ayan, oh.
So ito yung itsura, no? At uh, nasa side tayo ng uh, kabila, ano? At uh, ito yung uh, mga ano dito.
Parang dito ito dito sa kabila sir.
two nine nine.
two nine nine, kabila dito sa
Barangay two ninety-nine,
Nung araw, kukunin lang mga
Estero uh, San Lazaro ito mga kababayan.
ayaw lang overlap.
Uh, so meron pa pala dito nga nakatagong uh, ganitong uh, mga ano ninirahan dito sa mga dambuhalang uh, mga ano mga dambuhalang uh, mga building ngayon, no?
Pero ito nakaayos pa rin. Kasi mayroong kwan sila sa gilid, pero ito nag-overlap na.
Dambuhalang mga building. Uh,
Opo po po, eh, may dali na sa likod na kaya na lang.
uh,
Pero tingnan mo sa estero, talagang crowded na.
so pag uh, malakas ang ano, pag bumabaha ito tayo, hindi kayo maano, hindi kayo natatakot.
Oo, eh. Eh, may tubig din po yan, kaya lang dito sa amin. Pag may tubig yan, eh, hindi magano nga marumi dito kasi kung sa amin, na uh, lilinis namin lang.
Oh, yung kabahayan diyan hindi pinapasok ng tubig. Ah, pinapasok.
Pinapasok din po ng tubig.
Uh.
Tumataas na itong tubig.
Tumataas po yan.
Paano kung tumaas, sir? Saan kayo pumupunta?
Eh, ilabasan po kami dito sa labas.
<laughs>
Yung high tide, hanggang dito yan.
Oo.
Saan dito?
Oo, oh, itong nakaraan. Oo. Eh, eh ano nga eh, doon nga sa diyan sa Binondo,
Yung Ondoy, ganun din.
Dito sa tunay sa
jet ski ginagamit nila eh.
Dito kami sa...
Diyan sa Binondo, jet ski ginagamit nila eh.
Oh, yan, Binondo. Binondo na po ito, Santa Cruz.
Oo.
Ito po boundary.
Oo, oo.
Yung simento dyan.
Itong
Ito yung uh,
estero ni San Lazaro.
Estero, ano to, uh, Santa Cruz to, ay Tondo. Itong,
Santa Cruz.
Ito Tondo po dito.
ayon Tondo doon, ito Santa
Itong
Oh, dito po Santa Cruz.
Cruz.
ilog, ito yung ilog yung boundary.
Ah, Santa Cruz. Dito naman Binondo.
Ayun po simento.
Ah. So, gaano na kayo katagal naninirahan dito, tay?
Tagal na ako dito, ng nineteen eighty pa ako.
Ah. Ganito na.
Hindi, maraluwag pa nung araw.
Ah. So, itong pag, uh,
Hindi pa sa ito, sir, eh, dinimulis na dati.
Ha?
paglilinis nila, hindi kayo naapektuhan, sir?
Dinimulis po dito, dinimulis. Kaso nga lang, pulot-pulot lang. Hindi na tinanggal na agad. Ngayon, yung napulot din ng uh, lima dito sa amin, lima, lima rin dito. Nung wala silang kuwan doon, bumalik din dito.
Hmm.
Yung mga na-relocation doon, bumabalik po dito.
Saan ang relocation nila tayo?
Bumabalik sila dito.
Pandi po.
Sa Pandi.
Oo.
So, hindi daw siguro pandi sila.
Wala nang hanap buhay doon.
So, bumalik ulit sila.
Ah, oo.
Bumalik dito. Dito daw kami
Mahirap nga. Uh.
Pinayagan naman silang bumalik.
Hindi ko alam ng init.
Hindi naman masasabing pinali,
Bakit sabi ko sa init?
Ito, ito dapat ang magkocontrol ito yung barangay chairman.
uh, pero ganyan ang ano. Oo.
Ha?
Dapat barangay chairman.
Eh, di naman nagpapaalam. Basta sasayo na lang. Eh, sabi naman kay chairman, bahala kayo.
Ah, ah, ah.
Eh, kung pagsasabihan ko kayo,
Sunod ba?
So ito yung uh, Estero ano, Estero San Lazaro, uh, part
gagalit kayo sa akin.
Pero dapat ang magkocontrol yung
ng Binondo, mga babayan, at uh, mayroon pa palang uh, ganitong naninirahan dito sa likod ng mga dambuhalang building na ito, no.
Basura ko. Sabi ko, dapat sa tamang lugar. Dati nila galing ko dito.
So ayon kay sir, no, matagal na daw nila ito sila naninirahan. Yan.
Ito yung nagbukas ng basura dito sa
Gabi. Di ba?
Oh, pag nakalusot sa naka naka ano ito sa Pasig, di ba? Sir, pag nakalabas sa Pasig,
Oo.
Lalabas na po ito dyan sa Guadalupe.
Pasig sa Manila Bay na.
Manila Bay na, oo.
Oo, yan, tama.
Ayan po. Kaya may mga tsinelas, may mga bola, may mga ano, bag.
Mayroon, kompleto pa yan. Nung araw kasi ito pa rin dinadakot yan. Yung sumunod naman, tinambak ko, ilalagay naman dito, tapos ako doon manong kaya niya.
So pag bumabaha daw dito, pumapasok rin diyan sa mga kabahayan.
Eh, ginagawa pa, pa,
So ganun naman at uh, nasanay na rin sila sa ganitong klaseng uh, paninirahan at uh,
Pero dapat barangay na
pamapakot yan mga tao eh.
yung uh, daanan nila, yung uh, ano na yun, sihol na maliit, no?
sobra-sobra na yung bahay nila sa ano, dito sa kabila yung barko ito,
Kunting uh, kakamali ka dyan pag uh, dadaan dyan yung lasing o pag nalaglag ka dito, so pagmasdan niyo kung gaano
pero ito, mga kababayan,
Away.
kadumi yung tubig, no? Estero San Lazaro, ayan.
pero yung nakatabi sa building na ginagawa na ito.
Sa likod ng mga dambuhalang uh, building mga kababayan, at uh, meron pa pala nga tayong makikita dito sa may uh, Binondo na ganito.
Dati pumping yan. Ngayon, ginawa ng building.
Ah, ito na ito.
Example.
Oh, yan ang pinakamataas.
Iba na lang
Oh, yan ang pinakamataas.
ah, ganon. Ang dami ng matataas na building yan.
Oo, marami na. Yan, bago.
Oh, oh, mga dambuhalang ano yan, delikado.
Bago. Ito, Soler, bago rin. Ito, matanda eh, bago rin.
Oh.
Ito yung katabi mo yung mga building, mga bahay. <laughs> Ay, grabe po mga kababayan natin.
Malupit.
Ah. Talagang,
Diyan po ako nakatira din kasi nung araw pa, driver ako ng kwan doon si, dito sa dito kay Benito Chua.
mm. Ah?
Ah,
Nung umalis ako, napunta ako sa Garmin dito sa Binondo.
ah,
Nung nag-retire ako, hindi na ako nagmaneho, dito na ako bahay.
dito na lang.
Ano pangalan niyo, sir?
Mga Pilarmino, Luwari,
Ah, Sir Pilar Villanueva.
So, pamilya ninyo dito na rin sir, nakatira.
nandiyan na rin po.
Ah, pero may mga anak na kayo nakatapos nag-aral.
Meron na po, may mga pamilya na pa yung iba.
Ah, may kanya-kanya lang pamilya na lang.
Eh wala po kasi may trabaho rin dito.
Pe- pero hindi mo naisipan na magpatayo ng bahay sa mga subdivision, mga ganun, bumili.
Meron din po kami relocation kaso nga natapon-tapon na na. Nauuna yung mga sa ibabaw.
<laughs> Ah, ay, ayan.
Kami na saya nauna, nadaga na lang nadaga na. Dapat nauna pa kami na relocation doon sa doon sa kuwan, P N R. Yung sa P N R na relocation sa sa, sa kami na dito.
Oo. Ah, ito kakwentuhan natin, no, residente dito.
Oh, Tagos family.
Mahirap naman yung uh,
Tapos po sa barangay.
Doon sa kabilang side, mayroon din ng ganito.
sitwasyon dito.
Wala, ginagawa po yan. Ginagawa yan.
Wala nang ganitong bahay doon sa kabilang side.
Wala na po, kasi na ginawa na ng bahay. Pinakura, ikuha po doon yung nilalagyan nila ng bakal dyan.
Ah, doon sa kabilang side.
Oo. Tapos yung pako nila ng gitna, may pumping po doon. Pumping.
Dapat may delikado.
So ito naman yung ah, mga dambuhalang building na sa ilalim niya, no?
Hindi naman po pagbaha, walang sali na po kami. Pagbaha naman, hindi naman yung malakas na malakas. Matatatas ng tubig lang. Eh, sa unang tubig, may marami. Pag umabot
Walang plano ang gobyerno na
mayroon, na matagal na.
saan?
Unang-una sana kami.
Di ba pag nung panahon niyo,
Hindi po. Santa Santa Elena po.
yung nabalita din,
<clears throat> Santa Elena po, sa Luzon.
nagbalita din.
Eh dito kasi sa amin, dito, disiplinado kami dito mga mga naninirahan. Dito sa kabila kasi, kanya-kanya kasi, kaya walang silang pakialam yun. Dapat barangay magkukontrol.
Ito ay pero di Santa Cruz.
Eh sa amin lagi malinis. Eh kaso nga ito naman na tutira kami dito. Kasi ang, ang mga bahay nasa gitna na.
Oo nga.
Eh, ano,
Tara doon tayo sa kabila.